Hello guys, for today's video, meron po akong i-share sa inyo dahil talagang 100% po ito. Para lamang po itong video sa mga mahilig mag-invest. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa ito araw-araw. Ang puhunan po namin dito ay 1,000 lang po. 1,000. Kung magre-recharge ka po ng 1,000, may reward ka po na 300 pesos. Tapos pagka nakapasok ka dito sa amin, may 88 pesos ka na kaagad. Bale, ang magiging laman na po ng account mo, 1,388 pesos. Tara, panoorin nyo. So, at syempre guys, bago nyo panoorin itong video, ay huwag nyo na akong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong upload. So, dito na guys, pupunta tayo sa Telegram. Kailangan nyo po muna mag-download ng Telegram. Ayun. After na nakapasok na kayo dito guys, ang gagawin nyo lang ay pupunta kayo dito sa mine. Mine sa baba. Che-check nyo yung balance nyo kung magkano na. 3,000 ko, nagra-run na siya dito sa may task job. Pindutin mo yan. Yung 3,000 ko, andito na. Ini-invest ko siya araw-araw. Nagkakaroon ako ng 90 pesos araw-araw. Tapos araw-araw po dito sa ano namin, merong coupon. Meron po kaming coupon na nare-receive 30 pesos araw-araw. So, ibig sabihin, umaabot na ng 100 plus yung isang araw namin. So, ito yung total income ko, 1,695. Ilang days pa lang to. Sa 25 days, meron na akong total income na 1,695. So, balik na tayo guys dito sa base station. Punta lang kayo dito sa base station kung mag-i-invest na kayo. Ayan. Tapos, i-click nyo yung start construction yan. Click nyo lang yan. Tapos, dito na kayo mag-i-invest. I-click nyo lang dito kung, halimbawa, ang balance nyo ay 1,000. Kasi ang minimum kasi recharge dito, recharge is 1,000. So, kung 1,000 ka mag-uumpisa, i-click nyo lang po itong 1,000 na to. Tapos, confirm nyo. Tapos, pagka-confirm nyo, dito na yan mapupunta, ibaba ko ah. Dito na yan mapupunta sa may task job. Diyan. Dito na mapupunta yung in-invest nyo. Tapos, i-screenshot mo lang. Screenshot mo lang yan.
Yan, screenshot mo lang yan. Tapos, pupunta ka na dito sa GC. Dahil may GC kami dito. Lahat. So, ito yung mga kasama namin. Araw-araw po, nag-aano kami dito, nagtatasking kami araw-araw. So, yung in-screenshot mo, isi-send mo lang dito. Yan, ganyan lang. Bawa, ito. Ito yung in-screenshot ko, in-invest ko. 3,000. Ngayon, maglalagay ako dito ng done tasking. Done tasking. Yan, tapos isi-send ko lang yan. Isi-send ko lang yan dito sa arrow. Papasok na yan. Kaya lang tapos na ako makatasking. Kaya lang tapos na ako makatasking, guys. Ngayon, pupunta na ako dito sa ano. Balik ulit tayo doon. Balik ulit tayo dito sa ano natin. Mag-login ulit tayo. So guys, ipapakita ko din po sa inyo yung withdrawal ko. Kasi ano lang po ako, 25 days pa lang po ako dito ngayon. Meron na po akong withdrawal. Siyempre, naka-withdraw na ako. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. <clears throat> So, ang withdrawal pala natin, ayan, pwedeng ano, pwedeng GCash, pwedeng PayMaya ang withdrawal natin. So, ayan. Ang taas yung minimum withdrawal natin is 150, pwede na kayo mag-withdraw. Ayan. Tapos, back na tayo. Pupunta nga pala ako dito sa withdrawal record ko, guys. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan po, nag-withdraw po ako ng 1,000. Success po. So, ayan. Ngayon, ang susunod po namin na withdrawal is sa November 2. Ngayon, mas malaki-laki yung mawi-withdraw ko sa November 2. Ayan, ang puhunan ko lamang dito ay 1,000. Pero ngayon, ayan, 25 days pa lang ako, guys. Meron na akong balance na 1,903. Tapos yung 3,000 ko, andito pa, ini-invest ko pa siya. Bali, aabot na siya ng 5,000, guys. Sa loob lamang ng 25 days. Aabot na siya ng 5,000 yung 1,000 ko, 1,000 lang po yung pinuhunan ko dito, guys. Ayan. So, yun lamang, guys. So, kung gusto nyo din naman na, ano, sumali dito sa amin, i-message nyo lang po ako at i-assist ko po kayo dito hanggang sa makapasok kayo. So guys, sa mga gustong sumali dito sa amin, dahil 100% legit po ito, I-message nyo lang po ako, tapos i-assist ko lang ho kayo hanggang sa makapasok kayo dito sa amin. So, hanggang dito lang guys ang aking video. Bye-bye. Maraming salamat po sa inyong lahat.